Magbibigay ang Pamahalaang Panlalawigan ng Cagayan ng 3 milyong pisong seed money bawat bayan ngayong linggo upang bilhin ang ani ng mga lokal na magsasaka bilang bahagi ng hakbang para ma-stabilize ang presyo ng palay sa lalawigan.
Ayon sa anunsyo ni Governor Edgar Aglipay sa Facebook Live ng Cagayan PIO, ang pondong ito ay hindi tuloy-tuloy na subsidy kundi paunang kapital na gagamitin ng mga bayan upang direktang makabili ng palay, iproseso ito at maging bigas. Sa kasalukuyan, nagtayo ng pansamantalang pasilidad ang provincial government para sa imbakan at pagpoproseso ng palay. Itinakda rin ang ceiling price sa kada presyo upang maprotektahan ang kita ng mga magsasaka. Inaasahan na kapag natapos na ang konstruksyon ng rice processing centers ng lalawigan ay makakapagbigay ito ng mas maayos na pasilidad para sa mga lokal na producer. Hinikayat ng gobernador ang lahat ng Cagayano na magkaisa sa layuning mapatatag ang kabuhayan ng mga magsasaka at matiyak ang seguridad sa pagkain ng buong probinsya.
Para sa IFM News, ako si Idol Victor Pascual. Idol!
IFM News.